Grabe. Iniwan nila ako. <laughs> Iniwan nila ako, guys. Good morning, no? Andito tayo ngayon, guys, sa Agdangan. Medyo, kung mapapansin nyo, nag-time space warp tayo. From Antipolo to dito nga sa Agdangan. Marami, ang daming ganap sa biyahe na to. Hindi ko lang kinunan kasi totoo lang, muntik nang malaglag tong Insta ko. Muntik na siyang malaglag dun sa Cavinti kasi grabe yung lubak. Tapos inuulan pa kami, binabagyo kami, ibang klase tong December na to. And guys, welcome ulit, no? Nagra-ride nga tayo ngayon, ngayong, ano bang date niyan? 28 na nga ngayon eh. It's December 28 para sa year-end ride natin. Nag-decide kami ni Quezon na bumalik ng San Francisco sa may Playa Aroma Beach. Tingnan natin yan. Dinala natin yung ilang miyembro ng KYT Rizal. Nung nakaraan kasi hanggang Catanauan lang kami. Kasama pa natin noon si Alfred. Yan, sumalangit na one. Grabe. Ibang klase tong ride na to. Parang hindi ko masabi na worst, pero ay, muntik na. I mean, nakakamatay halos yung ride na yon. Lalo na kapag pagka umuulan kasi guys, medyo nahihirapan ako. Yung visual ko, yung loob ng lens na to. Yung loob ng lens na to, nagfa-fog to kapag grabe yung ulan. Siyempre yung init ng katawan, tapos yung lamig galing sa labas. Tapos pahid pa ako ng pahid, ginagamit kong wiper yung daliri ko. Grabe. Unforgettable tong ride na to, no? So ayun. Pabalik nga tayo ng San Francisco. Nandito tayo sa may Agdangan. So let's check it out. Kung ano na nangyari dun sa Aroma Beach Resort. Yun, yung kung natandaan nyo guys, yun yung video na naligaw-ligaw ako. Diba? Pero nahanap ko pa rin sila.
Dahil friendly yung mga tao, madaling pagtanungan. Ayan, let's do this. Balik tayo ngayon, alam na natin yung daan. Enjoy na lang natin and sana makapagpahinga tayo pagka dating natin doon. Kasi sobrang haba talaga ng biyahe dito, no? Feeling ko umaabot ng 8 hours talaga ang biyahe galing Rizal papuntang San Francisco. So ayan, let's go guys. Tutukan nyo to. Tingnan natin kung ano yung mga improvements ni Aroma Beach. Right. Unisan guys, no? Unisan, yan. Unisan, Quezon. Yo, nagtataka kayo guys, no? Hindi na tayo nag-start ng recording ng gabi. Medyo hindi maganda yung weather ngayon sa Maynila at saka sa Rizal. Kaya hindi na tayo nag-record doon. Tsaka lagi na lang kasing gabi rin. Yung recording ko lagi kasing gabi, madaling araw yung alis namin. Kaya iniwan na nila ako ng tuluyan. Subukan natin humabol, no? Kaya ayun, sinubukan ko naman na bakit di naman morning. Kaso yun, inabot na kami ng umaga dun sa may Agdangan. Ayan, subukan natin habulin sila. Nag-prepare pa kasi ako eh. Di man lang nila ako hinintay, oh. Ayan. Ayan guys, nahabol natin sila. <laughs> Mabilis din itong mga to eh. Iniwan nga nila ako nung paakyat kami ng Quezon. Ang hirap din kasi talaga makakita guys, no? Ang hirap kasi pag may sumpa ka sa mata eh. Ba't pa ako pinanganak na malabo ang mata eh, no? Hirap. Hirap ako pag umuulan talaga. Tapos ride. Yan. Kahinaan ko yan. Buti nga dito sa Quezon, ayun no, maaraw-araw no. Alam mo yung para kaming lumusot sa portal. Mula sa ulan, bagyo. Kasi ito, biglang ganito yung weather. Pagputok ng araw, ganito na. Weird, no? Yan, try natin sila unahan kahit saglit. Woo!
Yeah. Alright. Yan si Quezon, nasa unahan. Kasama pala namin sila Rica, sila Gemma, sila Mika, si Duki, yung asawa niya, girlfriend niya, ayan. Dito silang lahat. Wala si Tatana eh, wala yung iba. Sana kasama sila, ano? Kaso, ang hirap din kapag may kanya-kanya ng trabaho eh. Priorities din muna talaga kailangan. Kahit ako, nung ngayon nagka-work ako, medyo nahirapan na ako. Kailangan natin mag-adjust para lang makagala, no? Wala na akong content halos. Minsan-minsan na lang. So ayun, biyahe pa rin, no? Medyo bakbak na to papuntang San Francisco, Quezon. Maganda naman ang daan dito sa baba eh. Tayo natin sila, wait natin sila. Kuha natin sila. Yan, sila Jemar yun. Sila Eddie. Kasama natin, pati yung asawa niya, no? Yan, sila Eddie. Si Duki nasa likod. Yan, si Duki. Bale, tatlo kaming content creator pa nga pala ngayon. <laughs> Woo! Tatlo kaming content creator ngayon, guys. Na kumukuha. Na shit. Grabe, medyo malubak na rin dito. Tatlo kaming content creator. Pupunta kami ng San Francisco, Quezon yan. Si Duki. Tsaka sila Rica yan. Sa Petron na tayo. Papagas ka ba?
Oo.
Petron.
Sabay na tayo. Petron ako.
Hanap tayo. Ito na kami sa may Catanauan, guys, no? Medyo totoo lang, nakakaramdam na rin ako ng antok eh. Tinitiis ko lang eh. Pero nung unang punta ko dito, hindi ako inantok. Nawawala kasi ako. Yeah. Ayaw nila umandar eh. <laughs> Sundan na natin.
Sige lang. Kita mo yung mga mata nila, antok na rin talaga eh. <laughs> Layo, di ba? Layo talaga siya. Grabe. Bless this day, O Lord, no? Ganda ng araw. Medyo cloudy pa rin. Sana pagdating natin doon na maaraw talaga. Miss natin yung araw, ilang halos isang linggo rin nag-uulan. Itong Christmas na to, maulan talaga. Tapos according to AccuWeather, oh, bale baka ulanin pa yung New Year, no? Let's see. I love Macalelon. Break, break. So yun, nag-decide nga muna kami na mag-break. Grabe. Medyo nakakaramdam na kasi talaga ako ng ano eh, kakaibang antok eh. Doon na ako. Oh! Naantok na ako. Ha?
Kung Catanauan lang punta natin, nandun na tayo. Doon yung papasok.
Oo nga eh.
Catanauan.
Doon na lang.
Pinasa mo muna yung ano, <laughs> utang yung uling mo na yung
<laughs> Inuuling ka ba pala?
Inuuling ka pa rin pala.
Sabi niya magdala ng pamunas.
Sabi nyo kasi, kanya-kanyang dala ng pamuna. Sabi ni Tony.
<laughs> Kabila! Kabila ikot niyan. Yan. Yan guys, no. So nag-break lang kami ng mga 10 minutes siguro. Kasi talagang inaantok na kami. 2 hours pa. Tansya ko kanina talagang 10 kami makakarating, no. And kanina lang ako nag-Gmaps. Ayun nga. 2 hours, bali 10 talaga. 2 bars na lang pati ang gas ko. Mukhang kailangan na nating magkarga, no. Kasi sa loob ng pa-aroma, walang gas station doon. Medyo Medyo wild eh. Wild talaga pati mga tao doon. De, joke lang. Yung lugar kasi ano, hindi naman sa liblib, no. Pero wala mga gas station kasi doon. Kailangan natin magpa full tank. Pagas muna ako, kaya ako muna sila. Pagas muna tayo. Sana premium niya, basing? Full tank.
Premium, sir.
Pagas ka na rin. <laughs> Nagpagas ka na kayo, Doki? Ngayon lang ako nagpagas eh.
Ikaw talaga yan eh.
10 liters eh.
Ay, 2 liters na ba yan?
Oo.
5 lang to eh.
Tara, tara, tara. Catanauan. Right. Si Mika, oh, nasa kabila, mukhang bagsak na. Kaya makatawid. Ayaw lang ako patawirin. Tara, tara. Busog na naman. Si Carnage, busog na naman. Full tank. Let's go. Appreciate muna natin, no guys. Suzuki Every Wagon. Woo! Kaya nasa unahan natin. Yan na yung bago kong dream car. Napaka-cute. Minivan. Pang-adventure, pwedeng pang-camping yan. Tara, unahan natin. Kung maunahan natin. O, di ba? Ganda yan. Cute. Someday, kakaroon din tayo niyan. Dito tayo sa Mulanay, Quezon. Yes. Right, let's go. Medyo nagising na ako. Pero babawi pa rin tayo ng tulog mamaya. Da! Ito na yung mga lugar na ano. Gusto mo na lang tirahan. Tanda mo. Gusto mo na maglaylo sa mundo. <laughs> Gusto mo nang iwan lahat ng kamunduhan. <laughs> Dito ka sa Quezon, syempre. Pero marami, marami pang lugar na pwedeng puntahan, no? Pwedeng pag-settle. Pwede nga lang natin isa-isahin yung mga lugar na yun. Woo!
Woo! <laughs> Ganda. Lapit na tayo sa bayan ng San Francisco. Palengke! Palengke!
Malayo ito.
O, doon na tayo mamalengke banda doon.
Ha?
Sa Pagsangahan na tayo mamalengke.
Pagsangahan na lang.
O, ikaw.
Eh kung dito, wala tayong lalagyan. Baka masira.
Kaya nga, at least doon may lalapag natin yung gamit tapos saka tayo umalis uli.
Ano? Saka tayo bumalik.
O, sa Pagsangahan, yung alam mo yung kung saan ako nagtanong-tanong. May palengke doon.
Wow.
Ganda na lang.
Dito rin din.
Tara. Nakakapagod yung unang biyahe. Yung mga bandang gitna. Yun, naantokin ka talaga. Ito na nga guys. Ito na yung pinaka dulong bayan ng Quezon. Ito yung tinatawag na San Francisco, Quezon. Touchdown, ito na talaga yung San Francisco guys. Yan, nagpapalitan si Jemar ng...
Saglit lang mapudpud yan.
Hindi, panguwian ko lang eh. Tapos, pagka ano,
Kahit na, sayang pera mo.
Magkano yan?
20 lang.
Kumuha ka na ng maayos.
Oo. Para isang baklasan lang.
pangit ang kain nito eh. Umuupod to ng ano eh, ng bread, ng ano.
Pangit talaga.
Doon ka na sa ano? Sa mahal.
Kaya yung ano, yung branded.
Oy, Mika. Doon ka muna upo. Bagsakan eh. Toyo.
8. Walo. Tapos, mantika.
Grabe. Basta yun, boy. Oh.
Mantika. Kailangan natin mantika. Bawang sibuyas na lang, mga ingredients.
Alam mo anong gagawin ko rito? Ganito. Ganyan.
Tanungin mo nga sila.
Dahil ang bigat. Gutom na ako. Na nahihilo ko. Gin. Gin. Sobrang hilo ko na parang gusto ko nang kumain habang natutulog. Grabe. Bibili pa tayong meats. Mga meat. Minsan hindi ko alam kung tama yung desisyon ko sa buhay eh. Hindi ko alam minsan kung tama yung desisyon ko sa buhay. Oy! Teka lang.
Naantok na ako guys. It's 10:20 AM. Dalawa lang siguro yun.
Ha? Ito?
Dami na.
Tingnan natin.
Kaso ititinola mo nga pala, di ba?
Oo.
Hilo na ako. Kakainin ko na yan ng hilaw. Naku. Grabe ano. Yung weight ng mga dala ko parang hindi na kinakaya ng motor ko. Namalengke pa kami. Plus 3 kilos yun nasa akin. Grabe. Ingat, ingat, ingat. Baka dumulas. Tapos dadaan pa kami nito sa rough road mamaya. Liko na lang doon, no? Ayop, mga pagod na kasi. Ino-conserve na lang namin yung natitira namin lakas. Huwag niyo susubukan tong ride na to guys, ha. <laughs> Kung hindi niyo ma-endure, hindi niyo kakayanin ako. Wag na wag. 8 hours ride. Sakit sa ulo. Dapat mga 10 nakarating na kami doon eh. Pero since namalengke pa kami, syempre compromise yung biyahe. Pero namalengke na rin kami kasi talagang medyo mahal din kasi talaga yung mga bilihin doon. Anong asahan mo sa 50 minutes away galing sa bayan, di ba? Medyo liblib pa tong pupuntahan natin. So sana maayos na yung daan. Last time kasi rough road talaga. Medyo inaayos pa. Dito yon. Oh. Oh, pangit doon. Dito ka sumemplang. Dito ka sumemplang. Ah, pangalawang beses namin to guys, ha. Ikeso. Pero yung mga kasama namin ngayon, mga bago yan. Somewhere dito. Yun. Pero nakikita ko na.
Ito yun eh. Pero hindi siya wina-waste, di ba?
Ayan o. Kaya doon ako nakaano eh.
Wala, ito yun.
Ha?
Ito yun. Dito ka sumemplang.
Yan ba yun?
Oo. Pero hindi pinapakita sa Google, di ba?
Oo.
Kaya diretso lang, sa may dulo, kaliwa.
Doon lang, kaliwa.
Oo. Pero dire-diretso lang talaga yan.
Kung rough road dadaanan natin dyan.
Pero ginagawa na yun noon, di ba?
Ha?
Ginagawa na yun eh. Yun, nakaaso. Naka, ano. Hindi mo alam kung patayin eh. Ayun, oh, bumabalik lang yung adrenaline ko kada magra-ride eh. Mukhang nag-aala kasi Quezon. Ha? Ang haba nun! Mahabang rough road yun. Mas matutulis yung bato. Hindi nga kasi kita talaga to sa Gmaps. Yun lang ang problema dito, guys. Boss, papagsangahan? Pagsangahan?
Ang malayo pa, boss, dire-diretso ka lang.
Oh, pero dire-diretso lang yan, di ba?
Pag nakikita mo na doon, magtanong ka lang.
Oh, sige. Salamat. Talaga yun eh. Tsatsagain mo lang talaga to eh.